Kamusta, mga kabayan? Welcome sa Kasaysayang Pinoy, ang channel kung saan binubuhay natin ang yaman ng ating kultura at kasaysayan. Ngayong araw, sumama kayo sa isang makulay na paglalakbay sa mga pista ng Pilipinas. Alamin natin kung bakit kakaiba ang mga pagdiriwang sa bawat sulok ng bansa. Ang Pista o Festival ay bahagi na ng ating tradisyon bilang mga Pilipino. Karaniwang may kaugnayan ito sa relihiyon, kasaysayan, o pagbibigay pugay sa kalikasan at kabuhayan. Pero higit sa lahat, ito'y panahon ng pagkakaisa, kasiyahan, at pasasalamat. Narito ang ilan sa mga pinakasikat at makukulay na pista sa Pilipinas. Sinulog Festival, Cebu City. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, sumasayaw ang libu-libong tao sa lansangan bilang pagbibigay pugay kay Santo Niño. Ang Pit Senor ay isang sigaw ng pananampalataya at kasayahan. Ati-Atihan Festival, Kalibo, Aklan. Tinaguriang Mother of All Philippine Festivals, ginaganap din ito para kay Santo Niño. Makikita rito ang mga kalahok na may itim na pintura sa katawan, sumasayaw habang tumutugtog ang tambol. Panagbenga Festival, Baguio City. Ang ibig sabihin ng Panagbenga ay Season of Blooming. Isang selebrasyon ng mga bulaklak, na tampok ang mga float parade at sayaw sa kalsada. Pahiyas Festival, Lucban, Quezon. Pagpupugay ito sa patron ng mga magsasaka, si San Isidro Labrador. Pinapalamutian ng mga makukulay na keso, gulay, at kiping ang mga bahay, Feast for the Eyes and Taste. Kadayawan Festival, Davao City. Isang Thanksgiving Festival para sa masaganang ani, kalikasan, at kultura ng mga indigenous peoples ng Mindanao. Dito mo makikita ang tunay na diversidad ng kultura. Ang mga pista ay hindi lang kasayahan. Ito ay pagpapatibay ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa bawat sayaw, kasuotan, at handaan, naroroon ang ating kasaysayan, pananampalataya, at pagmamahal sa bayan. Talagang walang kapantay ang pista sa Pilipinas. Kung gusto mong makilala pa ang yaman ng ating kultura, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa Kasaysayang Pinoy. Hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kabayan.